Ang dami. Ayun, oh. Magalaw-galaw pa.
Ngayong araw pala, mga kadayo, ako lang muna mag-isa ang pupunta sa dagat kasi may gagawin si Mami kaya hindi siya makakasama. Kaya't samahan niyo ako. Mag-aalas 7 pa lang hibas kaya mamadali na akong pumunta sa dagat. Alas 6 pa lang ng umaga nang umalis ako sa bahay. Akala ko ako palang tao diyan pero hindi pala. Hindi lang makikita sa camera. Doon na sila sa malayo. Marami na pala nauna sa akin. Ito yung pinakauna kong nakuha. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Kung sa Waray, para siyang bibi. Pero hindi. Kasi ang bibi sa totoo lang sa Waray ay makinis ang shells niya. At dito nakakuha ko ng sikad sikad.
Ito malaki. Ito, mga kadayo, may nakita ako. Di siya halata. Ayan. May lumot kasi. Ayun, oh. May lumot kasi kaya hindi siya halata. Dapat titingnan mo mabuti talaga. Laki. Malaki, oh. Malaki na to ganito.
Diyan sa parte na yan, konti pa lang lumalabas na sikad sikad. Kasi maaga pa. Pero kung medyo mainit na yung tubig, naglalabasan na yan sila sa buhangin. Kung first time mo manguha ng sikad sikad, mahirapan ka kasi nga hindi siya halata. May konting lumot kasi kaya hindi siya halata. Kagaya nung kalilipat lang namin dito. Nahirapan kami talaga eh, para kami mga bata. Konti lang nakuha namin nung una namin panginas. Hanggang sa nasanay na lang kami, ngayon ako na lang mag-isa. Expert na kasi ako kaya ako lang mag-isa. Kagaya dito yung dadamputin ko, hindi siya halata. Para siyang bato. Malalaki pa naman yung sikad sikad dito kaya malaman. Ang sarap gataan.
Ito malaki. Kita ko malaki. Malaki siya.
Siguro kung nanunuklaw yung sikad sikad, natuklaw na ako kasi malapit sa akin. Dito magkakalapit lang yung nakuha ko. Tumataas na kasi yung araw kaya naglalabasan na sila. Sa lugar niyo ba, mga kadayo, marami din ba sa inyo sikad sikad? Dito kasi sa amin, sa spot na kinukuhaan ko, siguro kung tanghali na ang hibas, tapos mainit na yung dagat, talagang marami kang makukuhang sikad sikad. Kahit yung malaking balde kaya mapuno. Kasi nung mga nakaraang linggo, nagpanginas kami, hindi na ako nag-vlog. May mga bata, nakuha nila isang balde puno, malaking balde.
Ito. Ito pa.
Dito patanghali na kaya sunod-sunod na nakukuha ko.
Ito pa. Ayan, oh.
Dami na dito, yan oh. Ito. Ito pa. Ano?
Yung nakuha ko na yan, pwede na nga gataan yan eh. At sigurado yung bahaw, taob dyan.
Ito pala mga kadayo nakuha ko. Yung kasi yung lalagyan ko, nakuha ko. Na. Dami na. Madami dito, dikit-dikit na yung ano, yung sikad-sikad.
Doon din sa malayo, marami din nanginginas. Kung mapapansin mga kadayo, tingnan nyo, ang laki ng hibas.
Hibas na siya. May nakuha ko. May nakita pa nga ako. Ito. Dikit-dikit na oh. Ayan oh. Dami. Ayan oh. Magalaw-galaw pa.
Pag nanginginas pala ako, hindi ko namamalayan ng oras. Nag-i-enjoy kasi ako eh. Maganda kasi manguha pag marami kang makukuha eh. Kahit papaano may ulam na naman ako. Galing sa dagat, libre pa.
Naglalaway pa. Talagang mga fresh. Libre lang sa dagat.
Yan na pala lahat mga kadayo nakuha ko, tanghali na. Dito nga pauwi na ako eh. Hanggang dito na lang mga kadayo. Maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog mga kadayo.